So ngayon guys, uh, mag-harvest tayo ngayon ng kuan ng uh, bagiuo petchay kasi mahal, no? So one hundred fifty ang kilo. Ngayon ay mag-harvest tayo para meron tayong uh, kikitain guys. Yan. So samahan niyo ako sa pag-harvest. Uh, muna. So hindi na natin na uh, pabilugin guys. Yan. So ayan. Meron tayong kuan harvest. Para siyang petchay na malalaki guys. Pero sarap to. Try natin. Ayan. So, isa. Ayan. Tapos nito naman. Yan. Okay, so. Hmm. Pangalawa. So, tanggalin lang natin yung pinaka kuwan ng puno niya. The rest ay sama na natin. Yan. Yan, dalawa. Meron pa dito. Nagoy, sakit oh. Yan. Ganyan lang pala ang ugat niya. Maliit lang. So, ah, ayan. Ayan. Hindi na mahawakan. <laughs> Ang dami na. Ah, dito naman tayo. See. Ah, sabi nila malaki to.
Yun oh, pabuo na siya malo.
Pero, oo, kaya nga. Ah, saan ba kaya ha? Ano lang. Agoy, maliit pa pala. Nakuha na. Ayan. Tingnan nga natin kung may isang kilo na. Agoy, wala pa. So, dagdagan pa natin guys para maka isang kilo tayo. Okay na. Di mo pa ibi. Okay, so. Ayan. Tanggalin natin to para, para hindi naman lugi yung bibili. Ito, ayan. So, tara, ito na. At uh, salamat sa panonood guys. At uh, tingnan natin kung kwan, kung ilan ang kwan nitong limang piraso guys. Kung lugi ba tayo. Buuin ba natin o hindi natin buuin. So kung Ito na po lahat yung kan ng na-harvest po natin. Limang piraso lang po. Ganito na po karami. Yan. So, salamat po sa panonood at uh, kita-kita po tayo sa susunod po nating video.